So ngayon po, nandito po tayo ngayon sa East-West Road. Kung nakikita ninyo, kung babaybayin po natin, ito po yung East-West Road. Bakit po tayo nandito? Kasi nandito po tayo ngayon sa Eastwest Breeze Leisure Farm. So ayan, makikita ninyo, ayan. So nandito po tayo kasi kukuha po tayo ng video para po sa updated development po ng phase six. Kung makikita po ninyo, ito po yung entrance. Ayan, ito po dito yung main entrance po ng East-West. Kung makikita nyo, doon po is meron na po nagtatrabaho talaga. So, ayan, talagang development po is ongoing. Kaya, ayan, makikita po natin na talagang ganito. <laughs> So, ngayon pupunta po tayo sa phase six. So, dito ngayon ang phase six. Ayan, kung makikita po ninyo, talagang na-develop na po siya. Hindi naman naman totally na-develop. Kumbaga, may development na po siya. Ayan, kung makikita po natin, kasi noong unang pagpunta ko namin dito is wala pa pong ganito. So, ayan. O, diba, tingnan nyo, talagang ganito po ang daanan po dito. So, dahan-dahan lang po tayo kasi nakaloop po siya, tapos paakyat naman po doon. So, ayan po. Talaga pong ginagawa na po ito. So, ibig sabihin, mayroon na po talaga siyang development. Ito po yung phase six. Kung makikita po natin ang phase six. Ayan. Noong unang pagpunta po namin ay hindi pa po ito ganito. So, pero ngayon, as you can see, maganda na po ang development po niya. Ayan. So, ayan po siya. Kung makikita po natin, dahan-dahan lang po tayo. Baka po tayo madulas. <laughs> So, ayan. Kung makikita po ninyo, ayan po. Tapos, ito po yung paakyat po sa taas. Doon po sa main. Maganda lang po dito is complete amenities na po siya. Ayan, kung makikita po ninyo, talagang mayroon na po talaga siyang development. Ito po yung daanan. Main road po ito. Ayan, mayroon na po siyang drainage na ginagawa. Ayan. So, di ba? Ang ganda. Phase six. Tapos, bandang dulo po is mayroon pong magandang ilog. Ayun po. Ito po ang phase six ng Eastwest Breeze Leisure Farm. Ayan. Kung makikita po natin, talagang dinidevelop na po siya. Kasi nga po, talagang marami pong mga buyers, clients na gustong-gusto po dito. So, ano pa po ang inaantay po natin? Kayo po baka po gusto ninyo po talaga.
Start po ito ng twelve K per square meter. So, pero meron po tayong spot cash at saka installment. Kung gusto nyo po ng meron po tayong less or discount, mag-spot cash po tayo. Meron po tayo hanggang thirty-five na less. So, kung makikita po natin, ando doon po ang, ayan, yun po yung main entrance po. Yun po yung unang-unang, um, nagawa. Ayan. Kagandahan lang po talaga kasi nga po, ang bilis po ng development po dito. So from there, hanggang dito, talagang maganda na po ang kalabasan po niya. So ayan na po, meron na po siyang development po talaga. Papunta na po yan doon. Malayo pa po ito. Ayan. Kung makikita po natin. So sa sinabi ko nga, starts with twelve K per square. Pero makakakuha po tayo ng discount. Installment, meron din po tayong zero interest pag babayaran po natin siya ng one year to two years. Pag three years hanggang five years, hanggang seven years, meron na pong interest. Pag, pero pag one year up to two years, wala pa po siyang interest. So, pero nasa sa inyo na yan kung ano yung payment mode na gusto po ninyo. So, yan. Hanggang doon po yan. Start po doon. Diyan. Papunta po yan doon. Ayan. Kung makikita po natin, mayroon na po talagang development dito po sa phase six. So, ano pa po ang inaantay po natin? Ayan. May development na po siya. O, di ba ang ganda? Mm. Di ba? Ang ganda lang ng daanan kahit hindi pa po siya nakakoncrete. Kung titingnan po natin, di ba? May pagka-loop. O. Tapos, nandoon ang phase one hanggang phase five. Ayan. Tapos, dito naman, ito yung phase six. Malaki lang po talaga siya. Di ba?
Malawak po talaga dito. Diba? Ang ganda. Tapos doon sa dulo niya, sa slope na yan, sa ba-, pinakababa, meron po diyang ilog. Maganda po ang ilog dyan. So, kung gusto po ninyo, um, message lang po ako or di kaya comment lang po kayo sa YouTube ko or kung saan po. Ilalagay ko po dito yung aking number para pag may matanong po kayo, pag gusto nyo po na kumuha po dito sa Eastwest Breeze Leisure Farm, complete amenities na po dito. Bali yung amenities po is nandoon po. Kung makikita po ninyo dyan, yan. Nandiyan po yung amenities. Ang kagandahan lang po dito is meron pong open cinema. Diba? Kaya ayan. From time to time is mag-update po tayo dito po sa ating pong project. Ito po ay developer po ay ang Verhermosa. Yan, di ba? Ang ganda talaga kasi talagang meron silang development. So, yun lang po ang kagandahan kasi nga po ang development po is ongoing na po siya, pa, hindi po napapabayaan. So, ayan po, wala po tayong maproblemahin kasi nga po nakikita naman po natin kung ano po ang kanyang development. So, sa ngayon po, ito po talaga yung development, talagang ginagawa na po nila. O, di ba? Ang ganda. So, ano pa ang inaantay po ninyo? Message na po. Pa-reserve na po kayo para sa future po ninyo, sa mga future ng family nyo, future ng mga anak nyo, future nyo rin po. Ang maganda po dito, kung tayo po mag-invest, lalo pa, lalong-lalo na po pag retire na po tayo, mga O F W, mga doctors, engineer, at kung sino-sino pa na talagang gusto pong mag-invest. Pwede naman po. So, ayan po. Ito po ang Eastwest Breeze Leisure Farm dito po sa Indang, Cavite. So, ayan po. Bali po, ang inano po natin ay ang phase six para malaman po natin ang kanyang development. So, kung makikita po natin, ayan, ito na po ang development po. From time to time, syempre, habang ginagawa ito, makikita nyo naman ang mga development nito. Araw-araw. Kaya, maganda dito. Ano pang inaantay nyo? Tara, let's go. <laughs> Ayan.
So, babaybayin natin ang kahabaan ng daanan papunta sa tuktok ng success.
Then maximum po kami dito ng seven years to pay.
Ayan.
Kapag seven years to pay naman, syempre, with corresponding interest rate na po yan.
Ayan po. Ayan. O, diba? Ang ganda. So, parang naglalakad ka papunta sa iyong kastilyong buhangin. <laughs> Ayan, papunta na po yung paakyat. So, ito po muna dito. O, diba? Ginagawa na po talaga. Ayan. Andyan yung ginagawang drainage. Malaki. At saka dito sa kabila. Ayan. May drainage na po siya. And then ito ay paakyat. Papunta na sa success ng bawat isa. O, di ba? Ano pang inaantay nyo para maging success ang investment po natin? Sabi nga nila, invest now, earn later. Ayan. O, di ba? Ang ganda, ganda. Ano pang inaantay nyo? Di ba? Pa-reserve na kayo, twenty K reservation fee para makapagpa-reserve na kayo. Pero ang twenty K, good for one week lang po yun. Kung gusto nyo ng one month, one hundred K po ang reservation fee. So, pili lang po kayo kung ano po yung gusto nyong pagpa-reserve ninyo. One week or one month. O, diba? Ganda. So, yan dyan ang main entrance. Tapos, ang full amenities, dito. Diyan. Diyan banda. Ayan. So, ayan. O, diba? Ganda. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Kita-kita tayo sa opisina kung magpa-reserve na po kayo. Bye-bye. Thank you.